Ito na ang simula ng aking vlogging career. Oh. Ito po, ang bagsakan sa Malolos. Bagsakan ng mga gulay at prutas. Yan. Ito na ang simula ng aking vlogging career. Dito to naka-locate sa likod ng Centro Mall. Ito yung likod ng Centro Mall. Sa gilid ng B S U. Yan. So, ang tawag dito sa area na to ay Parking Express. Everyday yata meron ditong bagsakan ng mga gulay. Mula eight thirty. Yan. Vlogger. Ayan o, fresh na fresh. Galing sigurong Baguio, Nueva Ecija. Napakaganda. Mamaya titingnan natin yung ma- nasa bungad. Andito kasi tayo sa likod na area. Ayan o. Ah. May tingin-tingin lang tayo, hindi tayo bibili. Ayan o, hindi pa nila na-arrange. Wholesale ang price dito, mga kapatid. Kaya pumunta na kayo dito sa bagsakan ng mga gulay. Hindi ko alam kung narinig yung boses ko. Dapat hindi na pinapapasok to, oh. Ito yung parking area dun sa likod. Pero terminal talaga siya, oh. Nakalagay Hagonoy, may kawayan. Ayan, oh, halatang halatang fresh. Oh. Fresh na fresh. Ganda. Ayan, mga mais. Hindi pala, puso ng saging pala yan. Cucumber. Cucumber ba to? O zucchini? Ayun. Patola ba yun? Gusto ko yung pinakamura talaga. Ano ba tawag dito? Ah, upo. Upo pala yan. Ayan, papaya. Ayan, talong. Ano? Palaya. Ayan, wala na tayong dadaanan. Ayan, pwedeng retail. Pwede rin ganong kalaki. Ano?
Yan, ayan o, daming gulay. Pechay, sitaw. Kumpleto dito. Kamote, sibuyas. Ayun, papaya ba yun? Puso ng saging. Sayote. Magkano yan? Adobong sitaw na lang ang lutuin. Maiba naman. thirty-two ang isang tali.
thirty na lang.
Ilang kilo ba to? Mainit-init pa.
Ito po, isang maliit na sitaw.
Yan. Ano? Talagang mura? Ha?
Mahal, gulay.
<laughs> Pero magkasing presyo sa bayan. Ah, magkasing presyo lang sa palengke ng Malolos.
Ito nga. Oo, sige. Eh, sa talong, magkano kilo?
Talong, one twenty lang po.
Oo, one twenty.
one twenty, isang kilo ng talong. Ayan eh, mukhang magaganda naman.
Ay, nagtalong. twenty-nine, madam.
thirty-two. twenty-nine plus thirty-two plus sixty-five. Hindi ko alam, i-compute yan.
Baka nagdubli ko yung sayo.
Saka talong
Ano? Baka nagdubli ko yung sayo.
plus thirty-seven.
Oh, tama. Mali suma mo.
Ayun. Magaling ka talaga sa math. <laughs>
Papayag ka eh.
Nagtatakutan na kita. Kay Katesi bumibili, kay hindi.
Yan, yan lahat, one hundred sixty. Ano ba lulutuin natin dito?
Ay, ano luto yan? Ah, mukhang ano kami, ginisang gulay. O, ano ba tawag doon?
Bet, pinakbet siguro, pinakbet ang lulutuin. Tingnan natin ang kalabasa. Yan, kalabasa. forty-four ang isang hiwa ng kalabasa. Yan, o. Yan. Ayun ang durian, no? Uh, ang nabili namin sampalok. Dami niya, no? Do- Suhang Davao. Melon, bayabas, dragon fruit. Ayan, o, rambutan, dami. Guyabano. Halika na, tulungan niyo kami. Ay, may honey pa, oh. Honey. Honey na nasa bote. Hindi ko alam kung ano. Yan. Pwede kang bumili ng wholesale. Ayan, oh. Plastic. Pag magbebenta ka sa barangay ninyo. Kaya magtatayo ka ng vegetable stand. Ganda na rin siyang, ano, negosyo. May parking pala. Kaya siguro yung iba nandun sa labas nakapark. Pwede kayong magpark sa labas.
Mm.
So, ito na yung mga nakapark sa labas.
No, eh dito pala ang ano, mga bilihan ng prutas, Risa, hindi doon sa ano.
Oo nga eh. Oo nga.
Baka dyan medyo mura.
Mahal din siguro kasi nasa labas.
Saka na lang pagbalik natin, ala naman ako.
Hindi ko lang alam kung kailan yung break nila. Kung Monday ba siya or ano, or Sunday.
Ano, bukas, break, Sabado.
Ah, Saturday. Kasi nasa palengke sila.
Ah.
Oo, ayan, pauwi na po kami. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. Hanggang sa muli. Bye-bye!